Ah. Ay, ay, may panto, no?
Ay, umunguya-nguya. Uy, bawal yata hawakan yan.
Bawal hawakan si Bibo nga, hinawakan natin. Tayo. So guys, ang tawag dito, Gar, ay monkey. Monkey, monkey, Annabelle. Ito ang tinatawag na malaking butiki sa kesame.
Malaki ano, malaki ano yan.
Malaking butiki sa kesame.
Ay, koy.
O ano mo, titriba tayo, video mo ko pala.
Trivia Yokay.
Okay, mga gar, ang tawag dito is monkey.
Di ba nahawakan yan?
Ang mukha mo?
Monkey, monkey, Annabelle. Ay, ito, tara, tingnan natin. Hey.
Na ano?
Ay, busog. Bagong kain, oh, tinan mo, busog. Ano? Manok ina. Awit ka dyan, kayang-kaya ka na lunukin yan, ah. Guys, ang tinatawag
Oh my God! Wow!
anaconda.
Tulog pa.
Si Ana.
Ito, mas malaki pa sa hita ko yan, oh.
Kayang-kaya ka lunukin yan.
Mari, ano, huwag daw susutin.
Tulog yan.
Laki, ito gar, ang laki gar.
So, ang lalaki ng tiyan, oh, ayun, oo.
Kakain pa yata, oh. So gar, ang laki gar kung makikita nyo gar.
Siguro manok yung pinakain niyan.
Mm.
So gar, ang tawag dito ay sa Samantha.
Pangalan niya yan.
Kaya nga, ibig sabihin babae siya nga, babae, ahas. Samantha.
Python lang yan. Python lang yan, wala.
Rar!
Walang kaman, walang kamandag
Yung pipi!
Tangina.
yan. Python lang yan.
Mas malaki pa yung ulo mo ng ano ko, natipa ko. So, ang tawag dyan ay Silka, papaya soap. <laughs> Naman ang sabi dito ay Sintosa.
Ano to?
Pag may sakit ka, lumalabas yung Sintosa.
Python.
Ang laki oh.
Python yan.
Uy, alligator! Uy, alligator! Hindi naman ang ano yan, tinipid eh.
Ang lalaking ahas, oh.
Hindi, hindi yan buhaya, bayawak yan.
Yoka, ito, ahas! Mario!
Rin?
Malaki rin? Oo, ayan.
Yan.
Di talaga siguro nahuli dito.
Mga kamag-relatives ko dyan. Laki!
Eh, mag-asawa to, mag-asawa.
Scotch.
Gumagalaw siya?
Scotch. Puta yung pagkain nila, uy, manok oh.
Ayaw nang pinapakain?
Oo.
Kaya pala busog yun.
Ano yung nagpapalit ng kulay?
Ito talaga maganda alagaan, iguana.
Ano lang pagkain yan? Mga gulay?
Ah, gulay-gulay down, down. Oh, okay guys.
Vegetarian yan.
So gar, alam nyo na gar ha. Ang tawag dyan guys is guana.
Yan na buwan na.
Iguana. Nag-iiba-iba kulay niyan guys ha.
Iguana.
Oh. Kung saan dumampi yan, doon ang ano yung kulay niyan ha.
Depende sa Aray ko.
Okay gar, tara rito gar.
Ayun oh.
Maingay siya, maingay. Maingay, maingay.
Ayun pa isa oh.
Maingay siya, oh. Wait, wait! Pangit, pangit! Ala! Pogi! Ay!
Para ayaw niya.
Pog!
Pogi!
Pangit, pangit, pangit! Pangit, pangit! Hotdog! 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 Hi! Hi! Wik, wik! Pogi! Pangit! Tumambuhayan.
So guys, kung makikita nyo gar, ito gar, madalas makita ito sa EDSA. Kung tawagin buhaya. <laughs> Mag-hiring na nga ako na ibang cameraman.
Ulitin mo ulit.
Agar, okay, at trivia lang tayo. Ang tawag rito, buhaya. So makikita nyo yan madalas sa EDSA. Mga nanguhuli, yan, buhaya. Rar. <laughs>
Buhaya. Marco, patulugin ka ng isang gabi dyan, Mar.
Ha?
Pero three million, isang gabi lang.
Ayun na, ito ko kayo sa...
Guys, let's go! Let's go!
Gar, nandito, anong lugar to?
Pre, ang laki-laki na nito.
Ano nga to?
Eh,
L, L P, L pobre.
El Pobre. Ano to? Nueva Ecija pa rin to?
Oo.
Part pa rin to ng Nueva Ecija.
Uy, pwede umakyat.
Pwede nga bumaba, siyempre pwede umakyat. <laughs> Ah, oo, oh, voice over. Aray ko po, kinang ina mo, sakit. Naluludan ako ah. Wow, amazing! Ang ina, sakit, naluludan ako.
Nanginig!
Andito ako.
My God, nagak nakakanginig dito.
Grabe, helmet ko mahulog ah.
Kalulo.
Kakalula. Kalula.
Okay, Gar, kung mapapansin nyo yung mga tanawin dito, no? So makikita mo, napakaganda.